Ayan mga kabeshi, ito na po yung aming nalagyan na ribbon.
Ay, ay mag, ano na lang ako.
Wow.
Yan, ito yung pipicturan ko. Ay,
So ito po yung mga nakahiwalay na mga kabeshi. At ito yung
pipicturan.
No!
pipicturan sa photoshoot.
Oh, look at tatay, tatay, tatay is calling you.
At itong crown ako na mag-iingat.
Saka invitation, wala.
Saka queen.
No!
Kailangan ko rin ng invitation.
At saka may isang invitation.
Oh. Yan, magandang gabi po. At uh, kakatapos lang mag-dinner. Si Mami kakatapos lang pakainin yung dalawa. Siya naman ang nakain. At si Mother ay busy-busy. Pero mga nanay, yung napangalanan mo na ah.
Again.
Yan. So, dinidikitan ni nanay ng sticker.
Yan ay yung sobra pa nung wedding ano nila.
<laughs> Gano'n, pwede mo namang ipangalan sa direct na dito sa tawag dito ah.
Oo.
Sa sobre, si nanay may sticker pa.
Oo.
Iman Vargas ito.
Oo, Eman.
So, ito po ay kay Tito Tio Kagul. Yan, yan yung may mga kailangan nila ng invitation.
Ay, wala din naman paggagamitan nito.
Walang Facebook.
Ay, di nila.
So, ito ay puro si tatay ang mamimigay, mga kumpare niya. At sa loob, yan.
Marita na meron ako.
Nandito yung invitation ni Mahal.
Silas bagay yun.
Yan po.
Busy-busy ang lahat. Kanina naman, ako'y galing bayat.
Hindi.
Ako'y, di bagat nag-layout ka nung kay Mahal ng uh, uh, pantarpulin.
Nagpa-print. Ah.
Di ako'y nagpuntang bayat. Tapos ako'y marami. Nagtingin ng rose, ng candles, lahat ay nagagawin.
Yeah.
Ate Janet na may nag, mag, ano nung kon, ah, tawag ito, invitation, ayun, tawag souvenir, si Mahal.
Mamaya, oo.
Mm.
Nakipati ang tita ini, pati yung kukoy, kakulay na nung birthday ni Mahal.
<laughs> Aba yes, nagpakulay
Dahil,
Ito po yung favorite color ni Mahal, violet.
nung,
Yan.
yeah.
Purple.
Grabe, lahat ay,
Dahil nga, dahil nga doon sa B T S, ano eh, doon sa ano, Korean.
kumbaga nakakatuwa at lahat ay nakilo. Si, si Ate Lea na may sa video yung ibang ano.
Uh, ah, sila yung naka-assign sa mga pag-edit ng ano, uh,
Yung parang old photos niya, yung kanyang childhood
ano ang ilalagay?
growing up, growing up
o growing up.
Tito Mario, ano sabi ng tatay o mami, ano ang ilalagay?
photos. Saka daw yung compilation ng mga mga surprise na babati kay Mahal.
Tito Mario na lang, ano?
Yan. So si Mader ang nag-aasikaso nitong mga sobre. Yan. Mga invitation natin. Lagay ko muna dito ah. At mamaya naman si Mami ay yung ano,
Mario.
Mga giveaway.
giveaway. Yan, naasikasuhin na rin.
Mario Silas.
Para mayroon pagkapalapit na ng palapit at magagahol tayo.
Nanay Maximino.
Hmm. Nakakagahol si Mahal.
Pero ngayon pala, yung mismong araw ng birthday ni Mahal.
Ay, sorry.
Yes! Ngayon po ang mismong araw ng birthday ni Mahal.
Oo, November eleven.
eleven eleven. Yan. So bukas natin ito ma-upload. Pero ngayon po ay eleven eleven.
Oo.
Ayan mga kabeshi, tapos na po si nanay magsulat noon sa invitation ni Mahal. At ngayon naman ay inaasikaso na namin itong pang giveaway. Ang hirap tanggalin ng plastic, ano eh.
Hmm.
Wow! Tanggal po ni Daddy.
Kita mo.
Kami po ni Nanay mag-aayos ng kanyang pang-giveaway. Merong set. Mirror at saka brush. Wow, parang gusto ko nito makareceive. May nabili pa kay Nanay.
Ay, makaka-receive.
Ah, ito yung sash.
Oh, walang barya. Box mo na nabigyan ng umaga.
Ito yung sash.
Makaka-receive ka at ikaw ay isa sa eighteen.
Ah, yes, oo. Shane Rose at eighteen.
Ito naman yata yung mga pampremyo.
Oh, may tiara pala si Mahal, oh.
Oh. May ano eh.
Ang dami, oh. Ganda. Ano daw? Ito? Ah, yung mga pang-price,
Pampremyo ito. May tubig yan.
Pampremyo.
Oh.
pampaprice. Okay.
Ah, may lagayan, Nanay. Pair na. Yun na lang ang ilalagay, oh.
Oh.
At meron na rin, mami, na ito ilalagay, ah. Pakita mo.
Ito po yung bag.
Yung iba yung ganito.
Wow.
Ganito yung iba ah.
Ah, baso.
Ah, baso.
Baso.
Ito mga kabeshi. May paper bag.
Diba?
Sina A K ang namili nito.
Oh.
Sina A K, han eh.
Yeah. Tapos ganito naman yung isa.
Yan may straw.
Mm-mm.
May pinak...
Ah, maestro ito.
Oh.
Ba't wala na dito?
Ay, narito. Wow.
<laughs> Ayan.
Nakahiwalay ang straw.
Ano siya? Sealed.
Oo. Ganda ito para sa mga kabataan.
Okay, dapat ay wag, dapat ay wag mapahiwalay.
Oo.
Okay, mami, dapat i-check isa-isa
Mm-mm.
Ay, ito na, ipapamigay.
para kompleto ang set. Si nanay ay kinakabahan doon sa paper bag.
Ah.
Baka daw pag inangat ay malugso.
Oo.
Mabutas, patingin na.
Oo, anak ay matatanggal lahat.
Na kaya hindi maganda ang dikit.
Ito ilalagyan pa nanay nung ano, label o hindi na.
Hindi maganda ito, nanay. Matibay ito. Matibay. Magaan lang naman yan, no?
Alin?
Magaan lang yan. Kaya yan, nanay.
Ay, yung iba'y mahaba. Ay, ganun.
Oh, sakto lang.
So yung iba pala ay,
Kaya yan, oo.
Oh.
yung iba dati ay parang thermal.
You so strong. Oh.
Mm-mm. Kaya yan, nanay.
Wow, maganda eh.
Kaya isa na lang ganito. Yan.
No!
Sino ang mga namili? Si, si A K.
Oo, oh, hindi. Walang na. Hmm, mga ito.
Yan, ah. Okay, yun daw yung giveaway.
Pero, ano sila?
So, ang gagawin ninyo ay ilalagay lang sa paper bag.
Ilalagay lang sa paper bag.
Oo.
Ah, i-double check lang kung may, kung may laman at baka basta box lamang ay.
At tingnan ko yung
Yan.
Sige po.
may straw ito.
Mm-hmm.
Double check ko rin ito iyo.
I follow you.
Ano kaya ito lalagyan pa ng kulay? Gawa na may blue at pink.
Ay, kita naman sa ano.
Kuya wants to sit down.
Ah, naka ano?
Halika dito, kuya.
Ay, hindi han eh. Ay, wag na. Yan ay pwede nilang buksan.
Pwede ibang.
Oo.
Yan ang may pampa...
Lalagyan lang sana ng B at saka P.
Oo.
Parang gano'n yun.
Ayan, may pampapremyo lang.
Oo, pampapremyo lang.
Ah, pampa-premyo lang daw.
Sa palaro, sa...
Sige.
Ah.
Nakapako man dito yung mga ito.
Baka natabunan na. Oh, yung ano ha, yung queen.
Kasi ate Mahal.
Yan ay sash.
Kiss nga ako kay kuya.
Yan, yan yung mga nanay, mga dito sa iyo. Saka yung queen, nasa, kunin mo nga.
Uy,
Nakay, ay.
Tito, yun daw ah. Tito.
give that to nanay.
At yan ay mga pipicturan ko.
Oh, that.
Mga pipicturan niyan, yan.
Wow. Ate Mahal, naka-ready na.
Halika dito. Dito ka.
Mga essentials iyan.
Huwag ka malikot.
Oo, mga essential ito yung mga pipicturan ko. Oo.
Ito may cup.
Papaluin kita, huwag ka malikot.
Ah, ito yung straw nanay.
Na ano.
Ay, hindi. Ah, may payong.
Huwag ka malikot.
Oh, may isa pang payo.
Baka yan mga pampagpremyo ni Mahal nanay. Yung mga baso, mga yan.
Ay, ito nga pampapremyo ah.
Lahat iyan ay pampapremyo yata.
Oo. Dapat ikay may pa-games.
Mm-mm.
Tapos ay yung
Oh.
Dapat ay sa box na ilagay, nanay.
outfit.
O dito uli, sa plastic.
Ay, wala nang kahon.
Wala kang kahon na malaki.
Dapat walang kahon na.
Wala.
Whoa. Bojo.
Ay, nasa kaya ang straw na eh.
Bo.
Ano't hindi na makita?
Bo.
Nandun siguro, naka nakaipit.
Oh.
Ayun na, dito ko na apa.
Wala.
O na, doon daw na pa ni nanay.
Bo.
Yung alin mami.
Yung ito ko na ano ba.
Meron daw nga ito parang kulay green.
B. B.
Nakapa ko ng mesa. Sabi ko, ano kaya ito?
B. B. B.
Inaalaala ko.
B.
Ba, ba.
Straw. Baka wala dito.
Oh, yung ito.
Baka nahulog dun sa...
This is Jesus.
Naapa lang ni nanay, pero hindi siya sure.
Oo, hanguin.
Mary.
Baka yung taktak mami.
Oo.
Baka ko dito ang Andre.
Jesus. That is that's Jesus.
Oh, look, look. Oh, your nails is dirty.
Wala dito.
Ito yung ten pieces lang pala, nanay.
Ew.
Meron, ate.
Oh, cut your nails.
Ay, ito'y kuwan.
Ano bang hinahanap mo?
Ba ito? Ah, hindi.
Ano?
Naka-plastic iyon.
Bo.
Na ano ba?
Straw.
Straw ah.
Lettuce.
Straw.
Ito ay cup. Lids. Kailangan ng straw. Two, two dito.
Straw nito ah. Kaya man ginaapa, mga haba.
Ay, wala na dito.
Baka may nahulog doon na wala.
Oh, baka may isa pang lagay.
Oo.
Bunso, ay banso.
Ah.
Oh.
Ilagay mo pabalik ito, dahan-dahan ha, careful.
Ay, ito.
Ito, ilagay mo din. Oh, no, Andres.
Ito na mga kabeshi.
Ah, you know that's not a toy. Ah, you know.
Put back to nanay. Kulang pa ang paper bag ni Ate Mahal.
Andres! Not a toy! That is a souvenir sa Ate Mahal.
Kulang pa ng paper bag si Ate Mahal.
Okay?
That's not a toy. That's not a toy. Bahala ka, yari ka na daddy.
Oo, to ang papala.
Ayaw pa pala.
Oh, is, eh, silid mo dahan-dahan. At baka ano yun, Andres.
Andres, oh. Help kuya, oh.
Buksan na natin, nanay.
Get one.
Daddy, pabukas nga ulit.
Oh, help kuya.
<laughs>
Help kuya.
Daddy magaling magbubukas.
Isa-isa.
Eh, para saan kaya ito ah?
No, dahan-dahan, dahan-dahan.
Ayan nga, ribbon.
Oh.
Para saan, nanay?
Like that. Be careful.
Ah! Rila, i-ribbon ito.
Dito, ada, oh. Oo.
Eh di, ikakat, ikakat natin, tapos i-ribbon lang o ano?
Oh.
Ganun lang.
Parang ganayon.
Bahala ka na kung mag maging creative ka.
Oo, be, be careful lang kuya.
Maging creative. Eh, di ko alam.
Mga kabeshi!
Bahala kayo. Parang challenging yan eh. <laughs>
<laughs> Gaganon lang, tapos ganon. O pa-ribbon na ganon, nanay, ganyan.
Ayusin mo, makakapunit yung plastic eh. Wala tayong malaking plastic.
Awa kayo mahal, hindi ko rin alam.
Tawagan ko kaya
Ayan po si Mami. <laughs> Napasubo na.
napasubo na sa pagre-ribbon.
At yan po pala marami. So ito lang naman ang lalagyan natin ng ribbon.
Ayan, nakalagay na, Daddy.
Ayan, ganito ang style.
Ganyan na lamang. Yung stapler eh.
Ayan. Yung isa walang ribbon.
Pasubo na sa ribbon ni Mahal.
Si Mami po ang naggugupit, tapos ako nag-i-stapler.
Kaya, ko ako inaantok na ako tutulog na diyan.
Stapler natin dito ah. Beka daw.
<laughs>
Yan, mabilis lang naman. Ganito lang gagawin.
Yung sa mga boys ay hindi na natin lalagyan.
Oo.
O pag sinipag, hindi bukas ulit.
Pag sinipag, hanggang bukas pa, hanggang kung pa naman eh.
Yan, ganyan lang. How ah, kahit wag no.
Gabi-gabi. <laughs> Gabi-gabi.
Kaya kahit hindi matapos na eh, may bukas pa na.
Ganun lang.
Gabi-gabi gagawa.
Tapos ilalagay dito ah.
Si Daddy ang magaling sa ribbon. Okay, cut-cut lang ako. Si Daddy talaga ang creative.
Tapos i-stapler na natin dito ah. Yan, ganyan.
Ito ah. At siya diretso na sa venue. Kaya sabi ko ihiwalay na itong kanyang sash, itong kanyang ito ah
Ako na pagtatabi ng sa...
Ano, ay ano, ano mga pagkain doon, panghapunan, baga tayo doon.
abayo, o hapunan.
Ilang ulam ang nakakuha.
May alak baga doon o ano?
Dadala. Dadala ng isang Philippines ng ano kaya.
Ay, mami.
Mommy, but mommy, I'll be there, mommy.
Ba't parang hindi pare-pareho, mami? May maiksi, may...
Napaiksi nga. Napa, nakuha ko yung yung una. Napakuha ko yung una. Sabi ko, ba't parang maiksi ito? Eh, ito medyo mahaba na. Napansin ko nga, ba't parang maiksi? Ate Mahal, give away.
Wala na sa layhan eh. Ito ay parang magka-X ay. Mayaman na.
Basta't pag abot ay may nakitang may violet ay, oh.
Oo.
Pahingi rin ako ng isa dito dapat sa photoshoot.
Oo.
Maganda siyang eh.
Saka yung lalagyan mo ng beer eh. Yo, <laughs>
Maganda yan sa mga essential na pipicturan.
Abay, overtime naman mahal. Oo, oo.
Overtime na mahal.
Ang nanay ay humiga na pero kanina katulong din dito. Overtime, paggagawa ng kay mahal na ano. Hindi na daw mahalalagay yun sa boys. At parang hindi unlock na ribbon kasi lalaki ang re-receive. Kaya yun lang ang for girls ang nilagyan.
O, ipakita mo.
Opo, oo, oo.
Pakita.
Parang production naman.
Ito white ay. <laughs>
May tagagupit at ano.
Ay, enough. Stop it.
Dapat ay ang dadalhin sa picture ay yung ganitong pantay ang ano, ang ribbon.
<laughs> Ilan na lang, Daddy?
Yung pantay ang ribbon, mami. O ito, may ibukod ko na. Nasaan na yung mga dadalhin mo ito ah?
Ay, yan na lang.
Baka madala pa doon, hindi pa pantay yung ribbon.
Ah, ba't nagkapayong na di ang bago?
Ayun na hindi kasama.
Ay, nando sa ano ba?
Baka yung kanila eh. Tanong mo ba't may isang payong?
Tanong mo si Mahal kung kanino eh. Nando sa ano eh, sa giveaway.
Ay, nando doon ang mami.
O, doon mo.
Aba, mahal, oh, overtime. Ang nanay, Tito White, Tita Janet.
<laughs> Overtime naman.
Oo, oo. Ba, overtime paggagawa ng souvenirs ni Mahal. Yung sa boys, Mahal, ay hindi na ginawa ng mga Tito White at Tita Janet, hindi daw maganda at parang pang
Ito ah.
Ang mga ribbon.
ano ang lalaki o nang nilagyan ng ribbon, gano'n na lang daw.
Which one?
Ay, busy, hoy.
O, ito mga
Yes, that's mine.
o sa iyo dito.
Okay, you roll.
Ah,
Ayan mga kabeshi, ito na po yung aming nalagyan na ribbon.
Ay, ay mag, ano na lang ako.
Wow, maganda. Parang umorder naman si Mahal with ribbon pa.
Mag-ano na lang ako.
At ilalagay muna ni nanay sa kahon para ma-protection nan. At ito naman yung para sa mga pa-games. Mga prizes po ito. Ilagay din sa kahon.
Kulang pa ako ng dalawa pa, mami.
Dalawa pa.
Yeah.
Ito na yung last overtime na si Daddy. nine P M time check. Let's go. A plus na ito.
Yan, ito yung pipicturan ko. Ay,
So, ito po yung mga nakahiwalay na mga kabeshi. At ito ay pipicturean sa photoshoot.
pipicturan.
Oh, look at tatay, tatay, tatay is calling you.
At itong crown ako na mag-iingat.
Saka invitation, wala.
Saka queen. At saka may isang invitation.
Kailangan ko rin ng invitation, oo.
So, yun.
But he said to me, My grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. Therefore I will boast all the more gladly about my weaknesses, so that Christ's power may rest on me. Two Corinthians twelve to nine nine.